pumasok dito tayo sa Shell uh, Shell uh, Bugon. May thumb bike dito Halo-halong motor to Mga uh, uh, KR Raider FI Mio 59 X-Max So Mio loaded to mga Mio na to Ay, say, say natin Enes so Enes <laughs> <NS laughs> Ay si ano Tumating si Kupal Jim Boss Jim uh, Boss Mac Boss Mac Shout out Shout out Kupal Hahaha <laughs> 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 Oh, ah, nag-top speed to, naka-video yun. Oh. Nag-top speed ka doon oh. Wala. Wala ko matay. Ayun. Gusto mga loaded, oh. Bye. Loaded dyan. Mga tiga, basta naka-M35. Ayan. Ayan. Loaded dyan. xmax Mga xmax, Aerox. Nah. Nam. Oh. Uh, mio mio, mio. <tum> yeah. <facial> James. <S politics> Kawasugi uh, Pablo Banayan Ando yung isa si Boss Jim Yun Basta Ayan, ito yung Ano, gumuguhit sa Commonwealth <laughs> Ginuita nyo yung, <laughs> yung Raider <laughs> Ginuita mo yung Raider eh Nasira yung ano eh Pag, ano, eh, pag testing niya eh, tinira mo eh tayo pa dun hanggang dun ay Bruce King ah mayroon pa pala dito ano ito uh, Victor saka Leo Star ito nakita namin sa Selva sa Bosok ayan yeah, yeah. Bakit sila eh? Nakukupal na rin ba? Oo oh. Alam mo ano yung Oo Nakawalan na pa na ko oh. yung <laughs> pa eh oh, dami hanggang dun May mga PCX pa rin oh, oh Indo Indo setup yan mga boss ah. Mm -hmm pero pa doon, Team x oh. x -Maxx. Ito kami, x natin mga X-Maxx. si Boski, oh. Salamat sa impinta, Boski. Okay, bogi. ako